Lala Sotto, nagbigay ng reaksyon tungkol sa unang pagkikita nila ni Vice. Matapos ang naging mainit na usapin tungkol kina Vice Ayon at Miss Lala Sotto ng M T R C B, ay nagkita na nga sa unang pagkakataon sina Vice Ganda at Miss Lala Sotto sa isang event na dinaluhan nilang dalawa. Ito ay ang unang fashion show ni Sir Paul Cabral, at sa kanilang hindi inaasahan pagkikita, ay ibinahagi naman ni Miss Lala Sotto ang naging reaksyon nito sa kanilang unang pagkikita ni Vice matapos ang issue. Ayon kay Miss Lala Sotto, ay hindi naging planado ang kanilang pagkikita at biglaan na lang itong nangyari. Yes, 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 we finally met a few days ago lang. I was so, so happy to have finally met Vice Ganda, for the first time ko siya nakita in person. Nakakatuwa kasi nobody introduced us, I just, of course, knew na siya si Vice Ganda, and then, nagkataon lang kasi napakaraming tao. So nagkatapat kami, so ayan, nagkita kami, nagbeso kami, nakakatuwa, so happy, finally, nag-meet kami. Ayon din kay Miss Lala Sotto, ay masayang masaya ito na na-meet na niya si Vice. Dagdag pa nito na na-appreciate niya, na walang sinabing negative si Vice tungkol sa nangyari sa M T R C B. Sa huli ay sinabi pa nga nitong, praise God, at masayang masaya ito sa nangyari, wala pa namang nailalabas na reaksyon si Vice sa kanilang pagkikita.